Alright guys, mayong gabi sa tanan. Sulayan ang mo panaygon dari sa uh, among mangita may kapanaygonan nga kami mo'y manghatag. Amo sulboro ni among lugar. Wait! Wait! Wait. Uh, uh, shot tali sa itim. Shot oh, tali sa itim. mo bukas. Mga naigon may pero kami manghatag. <laughs> Let's go! Mga tanata. Oh, sige. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Nai tahu dia? Nai tahu? Okay. And a happy New Year. Oh, magabi. Unang balay. Magabi. Unang balay. Unang balay. Unang balay. Unang balay. Unang balay. Unang balay. Unang balay.

Murah nih menaik gue nih nggak, magboat terhidos <laughs> di pangayu. Oke. Iya. Udah, apa yang apa yang gak ada wat? Iya. Aku bisa bawa. Oke. Oke kita. Thank you, thank you, thank you, happy birthday to you, thank you. yung first time nang no, umupan na igong mga uh, imbes kami nang hatag kami magkitagahan o no, griddors baka tayo daw tanong ististimahan eh <laughs> wish must be wishes Merry Shat, Christmas, Badge! Okay, bye. Patagaya! Bye. Oh, Patagaya! Okay, Tagay! Patagay na! Okay! Ya, bye. Bye. okay. Bye. oh. Christmas! Merry Christmas, Badge! Merry Christmas, Badge! Okay. Okay. Tagay! Okay, okay. Tagay! Christmas. Pinasukuhan! Pinasukuhan! Tagay! Pinasukuhan. Pinasukuhan. Pinasukuhan! Oh! Oo! Oh. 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 Ano naman yun? Patagaya! Ano <laughs> naman? Tagay! Pinasukuhan! Ano <laughs> <laughs> <Shht. Disto. laughs> Ang samong gano'n...

Okay, be, be na te. Narami. Narami nga tag ko. Okay, okay, ano. Nakadistorg. Basit ka mga tarok po muda. Piyawa Okay. Thank okay. you. Thank you. Thank you. Merry Christmas to you. Thank you. Christmas, we wish you a Merry Christmas.

Okay, for the last one kilos, bugas One kilos deh, emang gak tak Pero, no ne eh. Pero, gran me, enjoy me Karun, pasco Enjoy guys, emang gak buah Aset atik We wish you a Merry Christmas We wish you a Merry Christmas We wish you a Merry Christmas Elyse, na no, no. la La-La-La la Choo-Choo-Choo Elyse, Na-E-La, Choo-Choo-Choo Choo-Choo-Choo Okay, Merry Christmas! Hey bete hey. Merry Christmas, Ken Samog-samog sa bigamay ha Samog-samog sa meteng Natali siya dito Okay. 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 Thank you. Okay. Okay. na, naurot na ito ang atong pinaskuhan from Shot Talisay Team. tali, bumalik eh. Irada ako Okay, nakasulay na pa magpamasko yung na Kamoy, mamasko, kamoy mga tag. Kana bui buhatan ninyo. Shout out sa tanang munay gunay. Listo. Ilum dia. Okay. See you guys. Listo. <laughs> Lo.